Hello guys, good morning. Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Uh, ang ating update price list ngayon ay anong June twenty-nine, twenty twenty-four. Ayan, sa mga nag-aabang na mga uh, nagbibinta sa junk shop, yung ating update price list ngayon guys ay sa junk shop. Ayan, para makakuha kayo ng mga idea kung magdadala kayo sa junk shop, ito na yung ating update price list ngayong buwan. Ayan. Ayan. At kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga price, mga update price list, mga video gagawin about sa mga kalakal. Intro muna tayo, tapos ihanda nyo na yung uh, lapis, papel para may lista nyo para mayroon kayong idea. Ayan na guys, ayan. Ayan, welcome ulit sa ating at uh, YouTube channel at maraming maraming salamat sa mga nagsuporta at uma, nag-aabang sa ating mga video at uh, mga nagko-comments, uh, sa mga uh, parang sa iba naman na uh, ano, yung baka hindi to para sa iyo, uh, huwag niyo sayangin yung oras niyo dito sa ating video para hindi po kayo mag-comment sa baba <laughs> ng mga medyo kaaya-aya. Kasi hindi natin papansinin yun guys, kasi tayo ay gusto natin kumita at makatulong din tayo sa iba na magkaroon din ng pagkakitaan. Ayan guys, doon tayo sa tanso pula is three ninety. Ngayon buwan to guys, three ninety ang isang kilo. Ayan, maingay yung manok. Ayan, yung sa dilaw naman guys is two fifty ang per kilo. Radiator, kaya tuloy-tuloy na tayo. Radiator, one ninety pesos per kilo. Ayan, condenser, uh, one seventy-five pesos per kilo. Ayan, alum, sixty-three pesos per kilo. Jalousie, sixty-six pesos per kilo. Ayan, panta, fifty pesos per kilo. Yung zinc, seventy-two pesos per kilo. Yung tingga, sixty pesos per kilo. Kaldero, forty-five pesos per kilo. Ayan. Stainless, yung ganun pa rin, twenty to thirty pesos per kilo, depende sa ano niya, kung two oh one o two, kasi may nakasulat naman yun guys. Ayan. Plancha is twenty pesos per kilo. Ayan.
Ito na tayo guys sa bakal is sixteen pesos per kilo. Yung lata is four pesos per kilo. Tapalodo is nine pesos per kilo. Yung puti na papel is nine pesos per kilo. Yung karton is four fifty pesos per kilo. Yung dyaryo is five pesos per kilo. Yung sibak is thirteen pesos per kilo. Yung pit bottle naman guys is ten pesos ang per kilo. Yung mono is seven pesos per kilo. Ang malutong is four pesos per kilo. Ayan, sa bote guys is yung gin ay piso pa rin, M P Lights piso pa rin. Ayan. Sa battery guys, wala namang nagbago dun sa battery. Is ganun pa naman yung presyuhan niya. Sana yon. Ayan, ito yun, yung battery. Yung M C B ay twenty pesos. one S M. Sana ay nasaan yun dito? Ay, ito, ito. Yung L M T guys, ito ulitin natin sa battery to. L M T one eighty-five pesos per kilo. N S forty is two twenty ang isa, hindi pala kilo guys, isa. Yung one S N is two eighty isa. one S M three eighty ang isa. two S M is four hundred fifty ang isa. three S M is seven, five hundred seventy ang isa. Yung six S M ay seven hundred ten pesos ang isa. Yung two D is nine hundred twenty. Yung four D ay one thousand two hundred. Yung eight D is one thousand four hundred. Ayan, yung M C B is twenty-five pesos ang isa. Ayan guys, maraming maraming salamat sa uh, palaging suporta at paki-like na rin yung ating video para mas marami silang malaman nila yung ating update price list. Ayan guys, maraming maraming salamat. Magandang buhay. Lagi tayo tayo mag-iingat.